Noong November two thousand twenty-three, isang grandeng kasal ang ginanap sa Wang Saphung sa Loei Province. Ang Loei Province ay may layong five hundred twenty-seven kilometers mula sa kapital ng Thailand, ang Bangkok. Ang groom ay si Chaturong o tawagin na lang natin siyang Carl. Siya ay twenty-nine years old at isang disabled athlete. Ang bride naman ay si Kanchana o Anna, forty-four years old at isang local beautician. Labing limang taon ang agwat ng kanilang edad, ngunit hindi yun naging issue sa dalawa. Ang seremonya ay ginanap upang ipagdiwang ang kanilang pagmamahalan. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay may isang nakakatakot na pangyayari na naganap at naging bangungot ang masayang araw ng kasal para sa lahat ng nakasaksi. Umaga ng November twenty-five, two thousand twenty-three, ito ang araw kung saan inumpisahan ni Carl ang masiglang wedding procession para sunduin si Anna sa Wang Saphung District at dalhin ito pauwi. Matapos ang bridal procession, ayon sa lokal na kaugalian, isang relihiyosong seremonya ang ginanap sa bahay ng mga ikakasal upang ipagdasal sina Carl at Anna upang biyayaan ang kanilang pagsasama ng kaligayahan at katuparan. Ang opisyal na wedding ceremony ay ginanap ng alas kwatro ng hapon na dinaluhan ng kani-kanilang pamilya at mga kaibigan. Ito ang araw na ipinagdiriwang ang kanilang pagmamahalan pagkatapos ng tatlong taon na magkasama. Kasunod ng wedding ceremony, nagsimula na din ang hapunan sa reception. Ang lahat ay masaya habang kumakain ng masasarap na handa, nagtatawanan, kwentuhan at ang pagpabahagi ng kani-kanilang mga mensahe para sa bagong kasal. Ngunit sa gitna ng kasiyahan ay tila nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila Carl at Anna. Maya-maya lamang ay nakitang nakaupong mag-isa si Carl sa mesa at mukhang galit ito at hindi nakikipag-usap kahit kanino. Napansin din ng ibang mga bisita ang pagkabalisa ni Carl, ngunit marahil ay dahil sa sobrang pag-inom ng alak. Matapos ang nangyari ay bumalik ulit sa pagkain at pagsasaya ang mga bisita. Bandang eleven thirty ng gabi ay biglang tumayo si Carl mula sa pagkakaupo at dumiretso ito sa pintuan na nakakuha ng pansin ng mga bisita. Nagtaka ang mga bisita sa ikinilos ni Carl at makikitang nagbubulungan sila. Dalawa sa mga bisita ang lumapit kay Anna para tanungin kung ano ang nangyayari kay Carl. Sa puntong yon ay bumalik si Carl sa party at mukhang malalim ang iniisip habang nasa bulsa niya ang isang kamay. Nung nakita ng mga bisita na bumalik na si Carl ay bigla silang tumahimik at tinitignan nila ang bawat galaw nito. Nang walang ano-ano ay bigla na lamang inilabas ni Carl ang baril sa kanyang bulsa at nagpaputok ng labing dalawang putok sa loob ng dalawampung segundo. Bumagsak si Anna at ilang iba pa sa lupa. Ang tanging maririnig na lamang ay mga sigawan at iyakan habang nagtatakbuhan ang mga bisita.
Kasunod noon ay binaril din ni Carl ang kanyang sarili. Ang ibang mga bisita ay tumawag din sa mga pulis. Dumating ang mga pulis sa pinangyarihan at sobra silang nagulat sa nakita. Ang mga lamesa at upuan ay nasira at kumalat ang mga bote ng beer. Ang pinaka nakakagulat ay nung nakita na nila ang limang katawan na nakahandusay sa gitna ng wedding venue. Ang ibang mga bisita ay makikitang takot na takot at nasa isang sulok lamang habang tinitignan ang mga nangyayari. Sa initial investigation ng mga pulis ay pinahayag na sa limang katawan na nakahandusay ay kasama na doon si Anna, ang kanyang ina at ang kanyang kapatid na babae at ang dalawa pang bisita. Sila ay magkausap nung pinagbabaril sila ni Carl kaya nadamay ang dalawang bisita. Ang dalawang bisita ay dinala sa hospital dahil sa critical na kondisyon. Sa pinangyarihan ng krimen ay nakuha ng mga pulis ang kabuang thirteen shell casings. Iniulat ng mga pulis na dati ay nanilbihan si Carl sa Marine Soldier sa Naval Base sa Chonburi Province. Sa simula ay mayroon siyang magandang kinabukasan. Ngunit sa oras ng isang misyon ay naaksidente siya sa train kaya naputol ang kanyang kanang paa. Dahil sa insidenteng yon kaya napilitan siyang magretiro ng maaga mula sa serbisyo. Ngunit sa kabila ng nangyari sa kanya ay hindi sumuko si Carl at nagtrabaho siya bilang forest protection. Dahil sa bagong trabaho ay nakita ni Carl ang panibagong pag-asa sa buhay. Nag-umpisa din siya sa kanyang karera sa disabled sports at naging professional athlete. Sa pamamagitan ng mahigpit at masigasig na pagsasanay ay naging magaling siya sa swimming at shooting. Taong two thousand twenty-two ay ipresenta ni Carl ang Thailand sa eleventh ASEAN Para Games sa Indonesia. Sa competition ay nag-compete si Carl sa swimming at archery at nasungkit niya ang silver medal sa swimming. Noong December two thousand twenty-three, isang international sports competition para sa mga disabled athlete ay na-schedule sa Lopburi Province sa Thailand isang linggo bago ang kasal ni Carl at Anna. Plano niyang sumali at ang lahat ay umaasang mananalo siya ulit. Ngunit dahil sa trahedyang nangyari sa kanyang kasal, ang planong yon ay hindi na kailanman mangyayari. Si Anna ay isang beautician at may masayahin at palakaibigang personalidad at nakakainggit na ganda. Dati na siyang ikinasal ngunit nauwi din sa divorce at nagkaroon sila ng dalawang anak. Kahit na fifteen years ang agwat ng kanilang edad ni Carl ay hindi naging hadlang yon sa kanilang relasyon. Dahil sa eksperto sa pagpapaganda si Anna kaya masyado din siyang maingat at maalaga sa kanyang sarili, na kung titignan mo ay halos hindi rin magkalayo ang edad nila ni Carl. Bago nagdesisyong magpakasal ay nagsama muna sina Carl at Anna ng tatlong taon. Sa mga oras na yon ay patuloy pa din si Anna sa pag-aalaga sa dalawa niyang anak at madalas siyang bumibisita sa bahay ng kanyang dating asawa. Dahil doon kaya hindi mapalagay si Carl at laging balisa sa tuwing nakikipag-usap si Anna sa ibang lalaki na siya nagiging dahilan ng madalas nilang pag-aaway.
Alam ni Anna na ang pagsiselos ni Carl ay dahil lamang sa ugali nitong napaka-possessive, kaya hindi niya na ito binigyang pansin. Ni hindi man lang ni Anna tinanong si Carl kung bakit gano'n na lang siya kung magselos. Pero para kay Anna ay maliit na isyu lamang ito at hindi gaano nakakaapekto sa kanilang relasyon. Ang pagbisita ni Anna sa bahay ng kanyang dating asawa ay para lamang makita ang kanyang mga anak at hindi upang muling buhayin ang dating relasyon. Sa buong panahon nilang magkasama ay pinanatili ni Anna ang commitment sa kanilang relasyon ni Carl. Sa loob ng tatlong taon ay sinubukan ni Anna na intindihin at magparaya kay Carl at sinikap na magkaroon sila ng maayos na pagsasama at makabuo ng sariling pamilya. Matapos ang nangyaring insidente sa kasal, nangalap ang mga pulis ng karagdagang impormasyon mula sa mga kaibigan at pamilya nina Carl at Anna. Ayon sa malapit na kaibigan ni Carl, sa kabila ng ang dami niyang achievements ay hindi pa rin siya ganun ka-confident sa kanyang sarili. Madalas di daw niyang pinoproblema at iniisip ang agwat ng kanilang edad ni Anna, mga karanasan sa buhay at sariling mga pagkukulang. Pakiramdam niya ay napakababa din niya kumpara doon sa mga lalaki na walang kapansanan, kahit na andyan naman lagi si Anna na nakaalalay at nakasuporta sa kanya. Doon mas lalong natakot si Carl na mawala sa kanya si Anna. Takot siya na baka isang araw ay basta na lamang siyang iiwanan ni Anna para sa mas mabuting lalaki at walang kapansanan. Sa tuwing pumupunta si Anna sa bahay ng kanyang dating asawa, ang pakiramdam ni Carl ay palusot lamang yon ni Anna para makita ang dating asawa. Madalas din niyang kinukumpara ang kanyang sarili sa dating asawa ni Anna. At takot na takot siya na baka tuluyan na siyang iwanan ni Anna at makipagbalikan nito sa dating asawa. Sinabi ng psychologist na si Carl ay may insecurities at low self-esteem na kailangan matugunan sa pamamagitan ng open conversation. Dagdag pa ng psychologist na kung mas inalam lang sana ng mas maaga ni Anna ang mga alalahanin at takot ni Carl, ay maaring natulungan niya itong harapin ang mga negatibong emosyon na siyang magpapalakas ng pagpapahalaga niya sa sarili at para mas lalo pang mapatibay ang kanilang relasyon. Di sana ay naiwasan ang ganoong pangyayari. Ayon sa ibang bisita ay nagkaroon ng di pagkakaunawaan sina Anna at Carl sa reception. Sa kabila ng pagpigil na huwag tumaas ang kanilang mga boses para hindi mahalata ng mga bisita, ay nagpatuloy pa rin ang kanilang pag-aaway. Narinig pa ng isang bisita ang ibang pinag-usapan nina Carl at Anna. Ayon sa bisita ay sobrang galit si Carl noong mga oras na yon at namumula ang mukha dahil sa galit. Samantalang nanatiling kalmado naman si Anna. Sa panahon ng kanilang pagtatalo ay gusto ni Carl na gamitin ni Anna ang ilan sa regalong pera para bayaran ang mga gastos nila sa kasal. Ngunit hindi pumayag si Anna. Doon na mas lalong nagalit si Carl. Para kay Carl, ang pagtanggi ni Anna isang senyales na may intensyon si Anna na iwanan siya para sa ibang lalaki sa hinaharap.
Doon na siya umupo sa isang mesa at uminom habang nakatingin sa kawalan. Marahil ay bumalik sa kanyang isip ang mga dating nangyari na sinabayan pa ng insecurity at selos na siyang naging dahilan kaya naging balisa din ito. Dahil maraming bisita kaya tumigil si Carl na makipagtalo kay Anna. Ngunit dahil sa hindi mailabas na galit kaya siya tumayo mula sa kinauupuan at pumunta sa kanyang sasakyan para kunin ang kanyang baril. Ayon sa mga pulis, ang baril na ginamit ni Carl ay legal na binili. Ayon pa sa isang psychologist, ang ipinakitang pag-uugali ni Carl ay maaaring sinyalis ng sakit sa isip na humantong sa kanyang brutal na ginawa. Matapos ang nangyari ay nagdaos ng libing ang pamilya para kay Anna, kanyang ina at kapatid. Si Carl naman ay dinala sa isang templo sa kanyang bayan. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!